Kaya nga po, sinasabi sa kanyang mga turo sa Hebreo eight ten hanggang twelve na put the law, God's word, in heart, in mind. Sapagkat sa kanyang pagbabalik, dapat mauunawaan natin ang kanyang mga salita. Sapagkat ito po ang uh, pamamaraan ng Diyos na kung nauunawaan natin ang kanyang mga salita, ay meron kaligtasan. Ano yan po? Kaya po ang sabi po sa Revelation chapter one verse three, "Blessed are those who keep the word on this prophecy." So, pagpapalain daw po ang nakakaunawa ng kanyang mga salita sa pamamagitan ng mga propesiyang ito. Kung iki-keep niya, kung maunawaan niya, hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoon ay mananatili siyang tapat, tatanggap siya ng mga pagpapala. So, yun po ang pangako ng Diyos, yes. Yun po yung mga pangako na ibinibigay sa atin. At ito po yung pag-asa ng maraming mananampalataya. Kaya dapat maunawaan natin mabuti ang kanyang mga panukala, ang kanyang tinuturo, na ito, ito lamang ang pinakamainam na kaparaanan ng Diyos na dapat natin sundin. Sapagkat walang ibang pamamaraan kundi sa pamamagitan nito. Yung pagiging understanding ng kanyang mga salita at isinasagawa natin ang mga bagay na ito. Kaya nga po sinasabi po sa Matthew seven verse twenty-one na doing the will of God can enter the kingdom of heaven. Yun po kanyang sinasabi. So maliban na gawin natin ang mga bagay na ito, liban na isagawa natin ang mga bagay na ito, liban na ating isapuso at isaisip ang mga bagay nito at gawin natin ang kanyang kalooban, ay makakapasok po tayo sa kaharian ng Diyos. Sapagkat tunay nga po na sinasabi niya sa kanyang mga turo, sa kanyang mga salita, na hindi lahat ng tumatawag Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa kaharian, kundi yung mga tao lamang na nagki-keep ng mga salitang ito at talaga pong pinapamuhay nila ng tapat na mayroong pananampalataya. Ano po. So kaya po ngayong umaga, mahalaga po na unawain natin mabuti ang kanyang mga salita at isa puso ipamuhay ang mga ito at gawin na po, sapagkat ang purpose nito po ay gawin natin para mapadali po ang mga bagay na ito. Mapadali po yung pagdating ng ating Panginoon at matapos na ang hirap na dinadanas ng maraming mananampalataya. So kaya nga po kung titingnan po nga natin sa ating panahong ito ay pasama ng pasama ang kalalagayan. Pahirap ng pahirap. So sino po ang mayaman? Yung mga taong mayaman. No po, sino po yung mahirap? Ay lalong naghihirap. So yun po ang dahilan, yes. Kaya ang pag-asa natin ay paniwalaan, sundin ang mga panukala ng Diyos at ating isabuhay. So, good morning po sa ating lahat. Nawa po pagpalain kayo sa mga salitang ito at patuloy niyo pong suportahan ang mga salitang ito upang magpatuloy ito at lalo pong maraming makarinig ng kanyang mga salita. God bless you po and good morning.